Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Mayo labing-siyete, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon, Mayo labing-siyete, habang ang enerhiya ng kalawakan ay marahang bumabalot sa iyo, maaaring maramdaman mong parang may dumadaloy na alon ng malalim na pagninilay sa iyong pagkatao. Habang ikaw ay tinatanglawan ng enerhiya ng kalikasan at katatagan, ang iyong likas na pagiging makalupa ay nagiging sandigan mo upang harapin ang mga komplikadong hamon sa iyong paligid. Ang iyong kakayahang manatiling nakatayo kahit sa gitna ng unos ay patunay ng iyong likas na lakas ng loob at dedikasyon. Sa kabila ng iyong tahimik na panlabas na anyo, may napakalalim na daigdig ng damdamin at kaisipan na patuloy na gumagalaw sa loob mo. Ang araw na ito ay tila isang paanyaya upang yakapin mo ang iyong pagkatao ng buong buo at ipagdiwang ang iyong pag-unlad bilang isang nilalang na may hangarin, puso, at layunin. Sa gitna ng iyong mga gawain ngayon, maaaring may mga damdamin ng pagdududa o pagiging mapaghinala na biglang sumulpot sa iyong isipan. Bagamat natural para sa isang Capricorn na maging maingat at mapanuri, mahalagang hindi mo hayaang lamunin ka ng mga ganitong damdamin. Ang sobrang pag-iingat ay maaaring magtakda ng hangganan sa mga posibilidad na maaari mong tuklasin. Sa halip, gamitin mo ang pakiramdam na ito bilang paalala upang muling suriin ang iyong mga pinaniniwalaan at tanungin ang iyong sarili kung ang mga ito ba'y nakabase sa katotohanan o sa takot. Ang pagkakaroon ng malinaw na pananaw ay makatutulong upang hindi ka maligaw sa mga damdaming wala namang matibay na batayan. Isang mahalagang hakbang para sa araw na ito ay ang pagpapakumbaba at pagtanaw ng pasasalamat. Ang dalawang bertud na ito ay parang ugat ng punong kahoy, mas pinapalalim ang iyong pundasyon, mas pinatitibay ang iyong pagkatao. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, paalalahanan mo ang iyong sarili kung bakit mo ginagawa ang mga ito. Ano ang iyong tunay na layunin? Ano ang nagbibigay saysay sa iyong mga pagsusumikap? Sa pagyakap mo sa pagpapakumbaba, natututunan mong tanggapin na hindi mo kailangang maging perpekto sa lahat ng oras. Sa pagtanaw ng pasasalamat, natututo kang kilalanin ang biyaya sa mga maliliit na bagay at lumalawak ang iyong pag-unawa sa kahulugan ng kasiyahan. Ngayong araw din ay magandang pagkakataon upang hindi lamang linisin ang iyong kapaligiran, kundi pati na rin ang mga bahagi ng iyong buhay na tila naging magulo, hindi organisado, o nawala ng sigla. Ang kalinisan sa pisikal na espasyo ay salamin ng kalinisan sa isipan. Kapag maayos ang paligid, mas lumilinaw ang pag-isip, at mas bukas ka sa pagtanggap ng mga bagong ideya.
Maaring mag-umpisa ka sa pag-aayos ng iyong silid, paglimita sa digital clutter, o paglista ng mga bagay na matagal mo nang pinapaliban. Subalit higit pa rito, linisin mo rin ang mga bahagi ng iyong emosyon at isip na puno ng pangamba, guilt, o takot. Palitan mo ang mga ito ng pag-asa, pananampalataya, at pananabik sa hinaharap. Habang lumilipas ang mga oras ng araw, mainam na bigyan mo ng pansin ang mga bagong pamamaraan o estratehiya na makakatulong sa iyong mga layunin. Sa iyong pagiging praktikal, alam mong hindi sapat ang basta paggawa, kailangang ito ay may direksyon, may sistema, at may malinaw na hakbang-hakbang na plano. Kaya't gamitin mo ang enerhiyang dala ng introspeksyon upang mapag-isipan kung anong mga diskarte ang maaari mong simulan. Marahil ay panahon na rin para sumubok ng bagong routine, gamitin ang bagong tool, o i-realign ang iyong mga priorities upang mas umayon sa direksyon na nais mong tahakin. Ang ganitong uri ng tahimik ngunit malalim na pagninilay ay may kakayahang magbukas ng mga bagong daan na dati mong hindi nakikita. Ang kasalukuyang panahon ay nagsusumamo ng katahimikan at matatag na pagsasakatuparan ng mga layunin. Hindi ka kailangang kumilos ng mabilis, bagkus ay marahan ngunit tiyak. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagtuturo na may kagandahan sa kabagalan kung ito ay may direksyon. Sa bawat kilos mo, mararamdaman mong may saysay, at sa bawat desisyon mo, may lalim. Ang iyong disiplina at integridad ay parang liwanag na tumatanglaw sa iba, at ngayon, ito rin ang iyong gabay tungo sa personal na tagumpay. Pakinggan mo ang iyong sarili. Ang mga sagot ay matagal nang nasa loob mo, naghihintay lamang ng pagkakataong marinig. Sa aspeto ng personal na buhay, magandang tingnan ang mga relasyon na iyong inaalagaan. Tanungin mo ang sarili kung anong klaseng koneksyon ang nais mong palalimin. Maaaring hindi ka palaging palabiro o madaldal, ngunit may kapangyarihan ang iyong katahimikan. Sa mata ng mga taong malapit sa iyo, isa kang haligi ng katatagan. Kaya't huwag kang mag-atubiling buksan ang sarili, kahit unti-unti lamang. Ang pakikipag-ugnayan sa mga taong tunay na may malasakit ay maaaring maging susi upang lalo pang umusbong ang iyong inspirasyon at motibasyon. Para sa iyong maswerteng kulay ngayong araw, ito ay maroon. Isang kulay na sumasagisag sa dignidad, determinasyon, at malalim na pag-isip. Ang maroon ay nagdadala ng enerhiyang pangproteksyon, nagbibigay ng lakas ng loob upang harapin ang anumang emosyonal na pagsubok. Ang mga maswerteng numero para sa iyo ngayon ay dalawampu't isa, labintatlo, at apat. Gamitin ang mga numerong ito sa iyong mga desisyon, halimbawa sa pagpili ng oras, direksyon, o kung kailan ka magsisimula ng isang aktibidad. Ang maswerteng gawain ngayong araw ay ang paglalagay ng sistema sa isang aspeto ng iyong buhay na matagal mo nang nais ayusin. Maaaring ito ay financial planning, pagbuo ng routine, o pagsusuri ng iyong goals para sa darating na buwan. Ito rin ang tamang araw upang mag-reflect gamit ang journaling.
Isulat ang mga bagay na nagpapabigat sa iyo, at pagkatapos ay isulat din kung paano mo sila kayang bitawan o solusyonan. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang sarili ng sandaling katahimikan. Huminga ng malalim. Alalahanin mong hindi mo kailangang madaliin ang lahat. Ang tunay na tagumpay ay hindi nakikita sa dami ng nagawa kundi sa kalidad ng iyong intensyon. Ang bawat hakbang mo, gaano man ito kaliit, ay may kahulugan at may direksyong tinatahak. Sa mga oras ng pag-iisa, doon mo mas makikilala ang iyong lakas. At sa mga sandali ng katahimikan, naroon ang pinakamatinding paggising ng iyong kamalayan. Kaya sa araw na ito, yakapin mo ang iyong katahimikan bilang sandata. Gamitin mo ang introspeksyon bilang direksyon. At panatilihin mo ang tiwala sa sarili bilang ilaw na tatanglaw sa iyong landas. Ang mundo ay patuloy na ikot, ngunit sa iyong panloob na kapayapaan, makakahanap ka ng tiwala, pag-asa, at tunay na kaligayahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.